Ay, ano ni man? Daw sala man ni obra nyo. Ginhambalan ta na gid kamo nga sundon nyo gid permi ang instruction ko kay para hindi ka mabudlayan. For today's video, guys, nag-request ang aton kontraktor nga i-check kag i-inspect kuno ang ila nga obra kung tama antes sila mag-proceed sa next na activity. Kag ari na, guys, oh. Ginasaka-saka ta ang hollow blocks nga madamo. <laughs> Way ta choice eh. Gusto ta mang-shortcut kay para hapos ta makakadto sa aton nga area nga i-check kag inspection. Amo ni nga time, amo gid ni pinakabudlay sa part ko. Kay ngaa, masaka ka kag maagi ka sa mga hollow blocks nga dagko-dagko bala, kag maglumpat-lumpat. Ti ari na ko sa area ni, oh. Gina-check ya ni sa akon. Niya sa akon, "Sir, ipa-check ang obra kay para antes kami mag-proceed, dapat perfect gid." Oo naman, siyempre. Amo gid ang gusto ko ya. Dapat makita ko ang obra nyo kung tama o hindi. Antes kamo mag-proceed, ari, o, baw bilangguan, wala pa ka di engineer, diin ka nakadto. Ang ari lang tao mo di mga foreman man eh. Kag mga skilled workers, maayo lang kay ang ginbilin mo nga tao ba? Mga sagad-sagad ba? <laughs> Kay kung hindi ba, di punggay, ah. Magunitan ta ka sa imo dulunggan. O, ti ari na. Lantawon ta na kung tama ilang obra. Lantawon ta kung right angle gid ang ila nga ginaobra. Kay para kung right angle, pwede na sila mag-start plastering. Kag gina-check naman ang ilang gap between hollow blocks kag ang kapa sa ilang plastering kung as per sa specs naton. Kay kung hindi, ti, <laughs> i-reject ko na na eh. <laughs> Gina-check ta ba, di pugay, ha. Amo na ya. Ginhambalan ta kamo nga sundon nyo permi instruction ko. Kay para hindi ka mabudlayan, para pag-abot ko, hapos na lang sa inyo, kag hapos man sa akon, kag hapos sa tanan. Kay para madasig na nga aton obra, o, at ano, perfect na gid ang 90 degrees or hindi pa. Kay kung hindi pa, ti, paliwat ko sa inyo eh. <laughs> Checka gid maayo kay tabingi na ay di pugal, law-ay na karon. Ha? Kay iwa gid ah. Sa pihak man nun, tawada na, amo na bala. Pati poste, ipa-check ko na sa imo ya. Kay dapat perfect gid na tanan. Kay para pag nag-plaster ka, perfect gid, di ba?